Attorney, paano ba ang gagawin? Kasi nagkaroon na kami ng kasunduan sa barangay na magbabayad siya ng utang sa akin. Hindi niya naman binayaran. Parang walang silbi din yung nangyari sa barangay kahit nagkapirmahan pa kami. Ano ba ang dapat kong gawin? Ganito ho yan, kung nagkaroon na ho kayo ng kasulatan sa barangay, kasi nga, di ho ba, sabi nyo, nagkapirmahan na kayo. So, ibig sabihin, nagkaroon na kayo ng amicable o settlement agreement. Sa ilalim kasi ng Katarungang Pambarangay Law, maaaring ipatupad ng lupon ang nasabing kasunduan sa loob ng 6 na buwan. Ang 6 na buwan na yan magsisimula sa mismong petsa ng settlement agreement. Kung arbitration award naman yan, magsisimula ang 6 na buwan sa araw na tanggap ng partido ang arbitration award. Kung nakatakdang petsa naman sa pagtupad ng isang gawain o pangako, gaya halimbawa ng pagbabayad ng utang, magsisimula ang bilang ng 6 na buwan sa nakatakdang araw ng pagtupad nito. Halimbawa, ganito. Nagkapirmahan kayo ng kasunduan, amicable settlement yan, na magbabayad siya ng utang sa October 25, 2025. Pag hindi siya nakapagbayad sa October 25, 2025, simula sa petsang yan, magbibilang ka ng 6 na buwan. Sa loob ng 6 na buwan na yan, pwede kang mag-file ng motion for execution sa barangay para ipatupad ang nasabing kasunduan. May form na ho yan sa barangay, i-fill out nyo na lang. Ngayon, sa sitwasyon mo, paano ang gagawin kung nalabag ang kasunduan dahil hindi nga nakapagbayad sa takdang araw na nakasaad sa pinirmahan yung amicable o settlement agreement? Gaya ng ipinaliwanag ko na kanina, sa takdang petsa na nakasaad sa pinirmahan yung kasunduan, yan yung amicable settlement. Mayroon kang 6 na buwan para mag-file ng motion for execution sa barangay para ipatupad ng lupon ang inyong kasunduan. Magsadya lang ho kayo sa barangay kung saan kayo nag-usap at sabihin na magpa-file ka ng motion for execution. Gawa ng hindi nga niya tinupad ang usapang magbabayad siya ng utang sa iyo.